Top 10 Pinoy Celebrities na nagluksa sa pagkamatay ni Charlie Kirk. 10. Ipinahayag ni Anthony Pangilinan sa Instagram ang matinding lungkot sa pagpaslang kay Charlie Kirk at nagbahagi ng larawan ng pamilya nito. 9. Nagluksa si Doug Kramer sa pagkamatay ni Charlie na tinawag niyang hinangaan at isang makadiyos, makabansa at mapagmahal na ama at nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya. 8. Si Cheska Garcia Kramer ay nagpahayag din ng kanyang dalamhati sa kanyang Instagram story. 7. Ibinahagi ni Hayden Kho na naging inspirasyon sa kanya si Charlie Kirk at nagpaabot ng panalangin para sa pamilya nito. 6. Nagpost si Enrique Gil ng larawan ng pamilya ni Charlie at nanawagan ng dasal. 5. Ibinahagi ni Matteo Guidicelli ang balita sa pagkamatay ni Charlie at iginiit na hindi kailanman solusyon ang karahasan. 4. Nakidalamhati si Joyce Pring at nireshare ang post na may larawan ni Charlie at mensaheng "All death can do to the believer is deliver him to Jesus." 3. Shinare din ni Grae Fernandez ang isang Instagram reel ng video compilation ng video ni Charlie kasama ang kanyang pamilya. 2. Nakiramay din si Jayda Avanzado at nagbahagi ng reel ni Charlie na may caption na "Rest in Peace." 1. Nagkomento si Janus Del Prado sa post ng GMA News. Tinuligsa ang woke culture at nagpaabot ng pakikiramay kay Charlie.